Magandang araw mga kanokis. So for today's video is silipin natin ang isa kong manok na namisa na. Kasi kagabi narinig ko may umiiyak ng sisiw. So sisilipin natin ngayon. Oh, it's harvest time muna tayo. So, yan. Wow, ang dami nila. Harvest na harvest tayo ngayon. Wow. It's Pama IQ mga bossing. Yan mga sisiw natin ngayon. Season breeding, ito muna ang sisiw natin. Oh, puro mga bisal sila. Puro mga abisala. Yan. Itong ganitong gusto kong kulay mga kabokis. Oh. Yan, kasing kulay ng papa nila. Yan. Ang ganitong mga kulay ang mga type ko. Ang dami naman. Yan. Puro mga bisal sila oh. Ito ilan na.
Yan, so, oops. Tatapakan mo. Oh, ganyan lang. Ganyan naman. Tinatapakan na sila. Yan, so 2, 4, 6, 8, 10. 10 mga kanokis. Yan, sa 10 out of 10, mga 7 yung may pisal. Yan, so harvest time muna tayo. Yan lang muna mga kanokis yung update natin. So next update natin, siguro malaki na sila. Yan. Yan, apat na ano ay apat na mana sa papa. Yan oh. Ganito yung kulay ng papa nila mga kanokis. Oh. Yan. So yan lang muna mga kanokis for today's video. Out of 10, meron pa na iwang itlog. Pero yung dalawa hindi yan sa kanya. Ilagay ko lang dyan baka mamaya. Bale, 11 talaga yung ano niya, itlog niya. So sa 11 na itlog, 10 ang pinisa niya. Yan, good. Good mother yan siya mga kanokis. Yan. So yan lang muna mga katropa. Tropang chicken chicken. Yan. Stay tuned lang tayo mga kanokis. Baka bigla ang dami ng manok may ipapamigay tayo. Yan. Sige.